Ngayong araw ay ipinagdiwang natin ang Araw ng Kagitingan. Ano nga ba ang pagkakaalam ng mga kabataan? Bakit natin ipinagdiriwang ang araw na ito? Si Bernard Ferrer sa detalye live.
Audrey, nandito ako sa monumento ni Gat Andres Bonifacio sa Caloocan. Isa si Bonifacio sa matatapang na bayani na lumaban para sa Pilipinas, laban naman sa mga Kastila. Pero para sa mga kababayan natin, buhay pa ba ang sakripisyong ginawa ng mga sundalong Pilipino at Amerikano noong ikalawang digmaang pandaigdig? Sa aking pakipaghuntahan sa ilan nating kababayan dito sa monumento, masasabi na bagamat millennial at Gen Z na sila ay batid pa rin nila kung ano ang araw ng kagitingan o Day of Valor na inaalala natin ngayong araw. Ano yung araw ng kagitingan or Day of Valor?
Ano po, ah, pag-alala po sa magigiting na mga bayani po ng Pilipinas.
Mahalaga rin anyang alalahanin ang araw ng kagitingan, lalo na ang sakripisyong ginawa ng mga sundalong Pilipino para ipagtanggol ang Pilipinas.
Napakahalaga po sa atin na na alalahanin po kung kung ano po yung ginawa ng mga taga North or to be specific po ng mga taga Bataan po para po sa bayan po natin.
Ang araw ng kagitingan ay pag-alala sa katapangan ng mga sundalong Pilipino at Amerikano na nagbuwis ng buhay matapos bumagsak sa puwersang Hapones ang koridor sa Bataan noong April nine, nineteen forty-two. Sumuko ang nasa pitong libong sundalong Pilipino at Amerikano at naganap ang Bataan Death March kung saan nasa dalawampung libo ang nasawi. Pinaglakad sila na mahigit isang daang kilometro mula Mariveles, Bataan hanggang San Fernando, Pampanga. Audrey, naniniwala ang ilan sa aking nakausap na mahalagang maipabatid sa ating mga kababayan ang kasaysayan, lalo't sa tingin nila ang ilan ay tila nakakalimot na. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.